Kumusta mga ka-Diskarte Chicks? Welcome back sa ating channel no kung saan ang usapin tungkol sa diskarte sa pag-ibig. Ngayon, pag-uusapan natin ang
Six tips para mapalapit sa babaeng mas may edad sa'yo. May nagugustuhan ka bang babae pero mas may edad sa'yo? So wag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Simulan na natin. Number one, maging tapat at direkta. Ang mga mas matandang babae ay hindi mahilig sa mga laro pagdating sa relasyon. Pinahahalagahan nila ang katapatan at diretsahang komunikasyon. Lagi kang magkakaroon ng ideya kung nasaan ka dahil ipapaalam niya agad sa iyo ang kanyang mga kagustuhan at inaasahan. Sa halip na magpakita ng mga pahiwatig o subukang manghula, yakapin ang pagiging bukas at tapat. Sabihin mo ng direkta kung ano ang nararamdaman mo at kung ano ang gusto mo. Ang ganitong uri ng komunikasyon ay hindi lamang nagpapakita ng iyong pagiging mature, kundi ay nagkakaroon kayo ng mas malalim at makabuluhang koneksyon. Bukod dito, ang pagiging tapat ay direkta ay nakakatulong sa pagtatag ng tiwala sa isa't isa. Ang mas matandang babae ay malamang na nagkakaroon na ng karanasan sa mga nakaraang relasyon kung saan may mga laro o kasinungalingan. Kaya ang iyong katapatan ay magiging parang sariwang hangin para sa kanya. Huwag matakot na ipakita ang iyong tunay na sarili dahil ang pagiging totoo ay laging mas pinahahalagahan kaysa sa pagpapanggap. Mas maganda kung magiging totoo ka mula sa simula pa lang. Tip number two, makipag-usap ng makabuluhan. Ang mga mas matandang babae ay mas sopistikado at hindi gaano interesado sa maliit na usapan tungkol sa sports o pop culture. Sa halip, mag-focus sa mga usapang may kabuluhan tulad ng iyong mga hilig at interest. Ipakita ang iyong tunay na sigla at passion sa mga bagay na mahalaga sa iyo. Ang ganitong uri ng pag-uusap ay mag-iiwan ng magandang impresyon at makakatulong na makabuo ng mas malalim na koneksyon. Ang iyong pagkahilig at enerhiya sa mga pinag-uusapan ay magpapakita ng iyong pagiging tunay at magiging daan upang mas makilala ka niya ng mas mabuti. Tip number three, manatiling classy at iwasan ang mga pahiwatig. Habang mahalagang magpakita ng klaseng asal, mas mabuti nang iwasan ang mga pahiwatig. Pinahahalagahan ng mas matandang babae ang pagiging direkta. Sabihin mo ng prangka ang iyong mga intensyon at huwag na silang pag-isipan kung ano ang gusto mo. Ipinapakita ng pagiging direkta ang iyong pagiging mature at may respeto. Sa ganitong paraan, nagiging malinaw ang iyong komunikasyon at mas madaling mauunawaan ng bawat isa ang inyong damdamin at hangarin. Ang diretsahang pakikipag-usap ay magdudulot ng mas matibay na koneksyon at tiwala sa inyong dalawa. Tip number four, ipakita ang kumpiyansa at pagtitiyak. Mula sa unang date hanggang sa kwarto, inaasahan ng mga mas matandang babae ang kumpiyansa at pagtitiyak, maging komportable sa paggawa ng mga desisyon at ipakita ang iyong tiwala sa sarili. Ang kawalan ng kapanatagan ay maaaring maging malaking turn-off. Naghahanap siya ng lalaking alam ang gusto at hindi natatakot manguna. Kapag nagpapakita ka ng kumpiyansa at pagtitiyak, ipinapakita mo rin ang iyong pagiging mature at responsable na magiging kaakit-akit para sa kanya. Tip number five, magplano ng maaga. Ang pagiging handa ay isang palatandaan ng kumpiyansa kung kayo ay magkasama at papatapos na ang gabi. Magkaroon ng plano. Maging ito man ay pagpili ng susunod na lugar o pagpaplano kung paano tatapusin ang gabi. Ang pagiging handa ay nagpapakita ng pagtitiyak. Ang pagiging handa ay hindi lamang nagpapakita ng iyong tiwala sa sarili, kundi nagbibigay rin ng masayang karanasan para sa inyong dalawa. Ang pagkakaroon ng malinaw na plano ay nag-aalis ng pag-aalala at nagpapadali ng inyong oras na magkasama.
Pero bago tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, baka naman i-hit mo ng subscribe button. Now na! As in, now na! Hmm?
Tip number six, yakapin ang iyong sigla. Pinahahalagahan ng mga mas matandang babae ang sigla at kasiyahan ng isang mas batang lalaki. Ang iyong enerhiya ay maaaring nakakahawa at nakakapresko kapag ipinakita mo ang iyong kasabikan sa buhay at mga bagong karanasan. Makikita niya ang totoong pagkatao mo. Ang ganitong uri ng pag-uugali ay makatutulong sa paglikha ng isang dynamic at kapanapanabik na koneksyon sa inyong dalawa. Mahalaga na ipakita mo ang iyong tunay na sigla at maging bukas sa pagbabahagi ng mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Ito ay magbibigay sa kanya ng pagkakataong makilala ka ng mas malalim at magkaroon ng mas malalim na koneksyon sa iyo. At iyan ang anim na simpleng ngunit epektibong mga tip para mapalapit sa mas matandang babae. Tandaan, ang mga mas matandang babae ay mas kumpiyansa, may kasanayan sa sexualidad at mas interesante. Kasama ng mga pagkakaibang ito ay ang iba't ibang inaasahan. Maraming maibibigay ang isang mas batang lalaki, ngunit tanging kung naiintindihan niya ang kanyang mga kagustuhan. Gamitin ang mga mindset at strategy ito upang magawing matagumpay at kasiyasiya ang inyong mga pakikipag-ugnayan.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para sa iba pang useful na content. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na video. Ingat kayo palagi. Let's spread love.